So meron po tayong Tawa ng Tawa segment, which is Joke of the Day or Joke Time. I don't know kung nandito kayo last week. Kung wala man kayo last week, hindi ko na ikukwento <laughs> ulit. So, naalala niyo yung kumpare ko na seaman. Yung nagpunta kami ng Quezon Ave, di ba? Ayan. Nagpunta kami ng Quezon Ave. So, hindi siya nahuli ng misis niya. Pero, nagpupunta kami. Alam niyo naman siguro kung ano yung meron sa Quezon Ave. So, eto ngayon na nangyari. Dahil nga sa hindi siya nahuli nung kanyang asawa na siya ay nambababae. Nagpunta kami sa kanila bandang Ilocos. Kung saan ba to? Tama ba? Si Chavit Singson is from Ilocos, di ba? Ayan, correct me if I'm wrong. Doon sa mga nakakaalam, ang alam ko sa Quezon Avenue, andun ang <laughs> ayun, tama ka naman, nandun ang Pegasus. Ayun. Pero hindi ko pa napasok yung Pegasus, doon lang kami sa labas, pare. <laughs> So, ayun. Ano yun? Yes, okay. So tama ako na si Chavit Singson ay taga Ilocos. Taga dun din kasi yung magulang nitong asawa ng kumpare ko seaman. Sa madaling sabi, to make the long story short, napabisita kami dun sa kanyang in-law, sa kanyang mga biyanan. Punta kami doon. And then all of a sudden, niyaya kami somewhere na may pupuntahan daw kami. Medyo madamo, magubat, ayan. Magubat. <laughs> Mapuno, ayun, mapuno. Kaya naman, ang nangyari, pagdating namin doon, nagulat ako. Ewan ko kung nabalitaan nyo to, di ba si Chavit Singson eh, may mga alagang leon? Leon ba tigre? Tama ba? Leon or tigre? Hindi, ewan ko. Basta yung mabalahibo siya, yon Leon, Lion King. So, yun yung nakita namin. <laughs> Ngayon, siyempre, ikaw ba naman, anong magiging reaction mo kapag nakakita ka ng leon? Nasa harapan mo mismo, nakatingin sa amin. Tatlo kami. Yung biyanang lalaki nung kumpare kong seaman, yung kumpare kong seaman, saka yung ako. So, tong kumpare kong seaman, sinabihan kami nung biyanan niya na pagbilang ko ng tatlo, tatakbo tayong sabay-sabay. Napatingin ako sa kanya. Tatakbo tayong sabay-sabay. Basta sabi niya sa akin, sumunod ka na lang, gawin mo na lang. Eh, ito ngayon yung biyanan niyan lalaki.
Sabi ng biyanan niya lalaki, teka, teka, bakit tayo tatakbo? Eh pag tumakbo tayo, hahabulin tayo niyan. Dahil alam nyo naman siguro na itong mga gantong klase ng animals, kapag gumalaw ka or kapag nag-react ka, mas lalo ka nilang hahabulin. Di po ba? So, yun nga, tinanong nung biyanan niyan lalaki, yung kumpare kong seaman, bakit tayo tatakbo? Eh di mas hahabulin tayo ng leon na yan. Sabi ngayon ng kumpare kong seaman, kaya nga tayo tatakbo kasi <laughs> sigurado mauuna naman kami sa'yo. <laughs> So, malala pa muna yung biyanan niya ba? <laughs> Makakatakas na kami. <laughs> Ay, sana nagets niya yung walang kakwenta-kwenta joke. But yeah, pain pala yung kanyang biyanan. Ayun, pagkatapos nun, edi <laughs> nakasurvive naman kami. Hindi na kami nahabol ngayon ng leon. Ang umahabol na sa amin, yung biyanan <laughs> ng kumpare ko si Seaman. <laughs> May dala-dalang itak. Ang ginawa namin, naghiwalay na kami, bumalik na kami kasi ako pa Maynila, papunta akong East, bandang Cainta. And then tong kumpare kong seaman, bandang Quezon, ayan, sa South siya. So naghiwalay kami. Ngayon, sumakay ako ng bus. Kasi from Ilocos, yun yung pinakaalam ko na maginhawa para sa akin eh. Pagsakay ko ng bus, siyempre may konduktor. Alam niyo naman siguro yung konduktor, yung kumukuha ng bayad, yung may mga ganun-ganun pang pera sa kamay niya. Eh, siguro mga pagkalipas ng, kasi pagsakay mo doon, 'di ba, kukuhanan ka kaagad ng bayad. So after maybe like 30 minutes pagsakay ko sa bus, eto na, sinisingil niya na ako. Di nung nagbayad na ako, ang sabi ko, kuya, kuya, sandali lang, baka pwedeng pakihinto yung bus dahil sa natatai na ako. Sinagot ba naman ako na, <laughs> Manong, guni-guni mo lang, kasi Manong yung tawagan sa mga nasa Ilocos, ha, yan ang parang kuya, yan, kuya. Unlike sa Pilipinas, pag tinawag ka Manong, it's kinda like, it's off. But sa kanila, natutunan ko na rin na yung Manong pala is parang kuya lang. So tinawag ako, Manong, huwag niyong pansinin yan. Guni-guni mo lang yan. E di, sipol-sipol pa ako.
Alam niyo naman, di ba, pag natatai ka, yung you need to think of like something else. Ayan, ayan. Eh di nung bumalik siya, talagang kinalabit ko ulit siya. Manong, manong, hindi ko na talaga kaya kasi medyo ganun ako. Pag yung may sakit talaga yung tiyan ko, lalo na pagkatapos kong kumain, gustong gusto ko or kailangan ko talagang magbanyo para maglabas ng sama ng loob. Hindi ko na talaga kaya, manong. Taing-taing na talaga ako. Pare koy, ano ba naman? Kasasakay mo lang. Yun ang sagot sa akin. Guni-guni mo lang yan. E di, sige, isip ulit ng kahit ano pa. So iniisip ko yung nangyari sa amin. Iniisip ko yung leon. <laughs> Ayan. Madaling sabi, habang yung isip ko ay pinaglalaro-laro ko, eto ngayon, nautot ako. Alam niyo yung utot na hindi mo alam, kala mo uutot ka lang. Pero may tae na palang <laughs> kasama. Eh, nasa freeway na kami, nasa highway na kami, sinasarado yung bintana, di ba? Dahil AC, eh alangan naman nasa freeway kayo, nakabukas yung bintana, magtatalsikan sa inyo yung mga buhangin. So, nangamoy yung utot ko na may kasama ng tae. Nilapitan ako ngayon nitong konduktor. Sabi ko pa sa wakas, pabababain na ako. Sabi sa akin ni Manong, natain na kaya yata kayo sa salawal, ang baho eh. Ang sagot ko lang sa kanya, guni-guni mo lang yun. <laughs> Panayan sabi niya, no? Nung sinasabi ko sa kanya, taing-taing na ako, panayan sabi niya sa akin na mamaya na daw, saka na daw, hindi daw pwede kasi guni-guni ko lang. <laughs> Kaya ano, tinanong niya ako kung ako'y natain na ba daw. Sabi ko sa kanya eh, <laughs> guni-guni mo lang yun. Buti na lang kamo. Bandang Cubao na. So, pero sasakay pa kasi ko eh. Sasakay pa ako ng FX eh. No, North EDSA. Bandang North EDSA. Yeah. So, from North EDSA, doon ako bumaba. Bumaba ako, naglinis ako ng, syempre, may mga portable naman doon. O kaya pumasok ako sa SM. Ayan. Yun yung pagkakatanda ko. Pumasok ako ng SM. Ngayon, paglabas ko, sumakay ako sa North EDSA ng FX. Eto naman ngayon na nangyari. Kuha muna kayong kape nyo. <laughs> Sumakay ang FX. Pagsakay na pagsakay ko ng FX, eh tingnan nyo naman yung cellphone ko. Di ba? Meron akong S22, tapos meron akong, eh this one is pipitsugin, S1. So sa madaling sabi, kaya ako nakapagpalit na ng cellphone dahil dati ang cellphone ko is iPhone. Yan. Maka-iPhone user ako.
So alam niyo naman na kapag nasa Pilipinas ka at nakita, magagaling ang mga snatcher, mga magnanakaw. Alam na alam nila yung peke sa urig. So pagsakay na pagsakay ko ng FX, sa likod, apatan yun eh. So may tatlong lalaking, alam mo yung mga itsura na bouncer. May sumakay sa harapan, may sumakay sa gitna, may sumakay sa likuran, sa tabi ko. Eh dalawa lang kami doon sa tabi ko. So ngayon, tingin ko nakita yung cellphone ko kasi dahil malapit ako doon sa pintuan. Di ginawa ko, sinimple ko ngayon para hindi makuha yung cellphone ko. Halimbawa man na mag-declare na sila ng hold up, eh hindi makukuha yung cellphone ko. So ginawa ko, sinimple ko ngayon. Sinuksok ko dun sa, alam niyo yung ilalim sa gilid ng upuan. Kasya doon ang cellphone. Subukan nyo minsan. Yun yung pinakamagandang advice na maibibigay ko sa inyo. Pag nakakita kayo ng mga mukhang snatcher, mukhang mga hablot ng mga cellphone, or kahit anong bagay, isiksik nyo dun sa simplihan nyo. Ganun-ganun nyo, siksik nyo dun sa upuan. Ngayon, eto na, hindi ako nagkamali. Bandang Cubao, ayan, malapit sa overpass, eh, alam nyo siguro yun, sa may Aurora, kung tawagin. EDSA, hindi Aurora, crossing ng Marcos Highway o ng Sumulong Highway at EDSA. May overpass dun eh. Dun nag-declare ngayon yung tatlo. Ang sabi, bumaba na kayo. Karnap to. <laughs> Punyeta. Hindi nakaligtas yung cellphone ko. <laughs> Karnap pala, hindi pala sila <laughs> snatcher. So, anong nangyari? Natangay pa rin nila yung cellphone. <laughs> Kaya ngayon, naka-Android na ako. <laughs> Ayaw ko na ng iPhone. <laughs> Biruin nyo, <laughs> galing tayo sa Leon. Tapos, no, totoo yun. May sakit po talaga ako pag lalo na pagkakain, nadudumi talaga ako. Pangalawa yun, nangyari, nadumi ko sa salawal. In one day, biruin nyo. Pangatlo, nakarnap <laughs> yung cellphone ko. <laughs> Imagine niyo yung cellphone nakarnap. Eh, di masama na loob ko. Alam mo yung lakad na gusto mong maging good vibes, but yung pakiramdam mo talaga wala na. Yung parang hapong-hapo ka na. Ayan. Ganun yung nangyari sa akin nung araw na yon. Eh bago ako makarating dun sa kabilang side, I need to walk up the stairs dun sa overpass. Ngayon, etong nangyari. Pagdating ko sa overpass, nakita ko si Lola. May nakita akong matandang babae, hingal na hingal, pagod na pagod.
Eh di, syempre, para maging good vibes tayo, good Samaritan ba? Kahit papaano para gumanda yung araw natin eh, nakatulong tayo sa iba. Ginawa ko, inalalayan ko ngayon to si Lola. Binaba ko ng overpass. Abay, <laughs> akalain nyo, pagbabang pagbaba namin, imbis na magpasalamat, inabutan ako na <laughs> puro mura. <laughs> Sabi sa akin eh, ayop ka, ano bang pinag-iisip mo bata ka, damuho ka. <laughs> Doon ako mamamalimos sa taas ng overpass, ba't mo ako binaba? <laughs> Yung sa kagustuhan ko lang na makatulong. <laughs> Kaya pala umakyat si Lola sa overpass kasi doon siya manlilimos. <laughs> Eh, malay ko ba, nakita ko hingal na hingal siya. Akala ko <laughs> kinakapos na siya ng paghinga at kailangan niya ng bumaba. <laughs> Akala ko pagod na siya. Pagbabang pagbaba namin, damuho ka, leche, leche, hayop ka, iakyat mo ko ulit, <laughs> sabi sa akin. Doon ako manlilimos sa taas. <laughs> So, ayun. Pero kagandahan pa rin yan is nakauwi pa rin ako na ligtas. Eto, nakikita nyo pa rin ako masaya, nagpapatawa. At dyan natatapos yung ating tawa ng tawa for the day. <laughs>